Sinungaling yan si ate. Baka sabihin niya, kaya siya nandun dahil alam niyang bababa yung views niya sa YouTube niya kapag umalis siya dito sa Toro Family sa reality show. Lahat ng Toro Family na umalis noon kay Mami, dead channel.
Trending ngayon sa social media. Papi Galang, nagbigay ng pahayag tungkol sa kanyang ate Papi Galang, matapos bigla itong dumating sa Toro Family upang sumali sa kanilang photo shoot. Matatandaang kamakailan ay tuluyan ng umalis si Papi Galang sa Toro Family matapos makipag-alitan kay Toni Fowler. Inakala naman ng marami na hindi na muling makikita pa sa reality show ang Team Happy dahil sa hindi magandang pangyayari. Samantala masaya umano si Toni Fowler sa biglang pagdating ni Papi Galang kahit hindi umano sila nagpapansinan. Nagulat pa umano sila sa biglang pagdating nito. Paglilinaw naman ni Poppy, kahit mainis pa umano sila kay Poppy, ay makikita at makikita pa rin umano siya sa reality show, dahil may kontrata pa umano siyang naiwan dito. Samantala may pahayag naman ang kapatid nito na si Pai Galang, dahil kapag umalis umano si Papi Galang, ay hihina umano ang views niya sa YouTube channel nito. Dahil lahat umano ng Toro Family na umalis kay Mommy Oni, naging sikat at nagka-subscribers pero naging dead channel umano. At umaasa na lang umano sa mga barya na pasahod sa kanila ng online links. At hindi na umano naging trending. Saad naman ni Mommy Oni, nasa GC pa rin naman namin si Poppy ng The Originals. At alam talaga niya na may photo shoot. Sa totoo lang happy ako noon. Kahit nagkakapaan at walang pansinan. Lalo na nang dumating siya. Wala, ganun talaga, trabaho ito. So maging professional na lang tayo. Paglilinaw naman ni Poppy, oo, bumukod ako ng bahay. Pero may contract kami dito sa Toro Family. Mainis kayo sa mainis at maurat kayo kung anumang maramdaman ninyo. Pero wala kayong magagawa, makikita at makikita nyo ako dito. At kahit ano ang sasabihin ninyo, mapapanood nyo ako dito. Samantala, habang nasa photoshoot naman, ay tinawag ni Toni Fowler ang lahat ng Toro Family upang magpa-picture, ngunit hindi nga ito isinama si Poppy, at hindi nga ito pinansin ni Mommy Oni. Gayunpaman makikitang tahimik lang si Poppy dito. At saad pa niya nagpa-plastikan lang umano sila doon, dahil saad pa niya graduate na umano siya sa pagiging independent kay Mommy Oni. Pahayag pa niya, wala umano siyang pakialam kung hindi umano siya kasama sa family picture. Dahil sip-sip lang umano ang mga nakapaligid kay Mommy Oni dahil mga wala umanong pera at hindi kayang magbukod. Kapansin-pansin din ang agarang pag-alis ni Mama Marie sa photoshoot. Dahil ayaw na ayaw raw nitong makipagkita pa, at makipagplastikan pa kay Papi Galang.